Naranasan mo na bang magmahal ng sobra-sobra dahil hindi mo kakayanin kapag nawala siya? Talagang masarap ang ma-in love. Masarap at masaya sa pakiramdam kapag alam mo na may taong handang mag-aalaga sa'yo, someone na handa ding magmamahal sa'yo, na sa kabila ng mga pinagdaanan mo before, pero may taong nagbigay sa'yo ng inspirasyon. May taong nagbigay sa'yo ng siguro makaingon kag tamang kahulugan ng pagmamahal tungod kay imuhang nakita o imuhang na-receive ang love nga siguro sa una pa nimo nga gusto nga ma-receive. Of course, siguro tayong lahat gusto naman talaga natin ng pagmamahal na talagang magtatagal. Yung pagmamahal na hindi mo kailangang pilitin sa isang tao na ibigay sa'yo dahil kusa niya itong ibinibigay. Kaya sobrang sarap at gaan sa pakiramdam to know nga naa gyud ay tao na handang magmahal sa atin, na may taong handang mag-alaga sa atin. Pero minsan, yun din yung mga bagay siguro na talagang kinakatakutan nating mawala sa buhay natin. Yung magiging memories na lang lahat. Yung taong sobra mong minahal, yung memories na sobra mong iningatan, yung pagmamahalan, yung relationship na talagang vinalue mo ay talagang bigla lang nawala. Yun siguro yung masakit na part because hindi mo in-expect. Hindi mo nakita na ganun pala yung mangyayari because makaingon ta nga talagang sobrang saya mo lang kapiling siya, sobrang saya mo habang kasama siya. Ang masakit lang na part is hindi ka handa sa nangyari. Kana siguro ang lisod when you thought nga malipayon na gyud hangtod sa hangtod. Mao nang lisod para sa uban nga dawato na lang tungod kay andyan pa rin yung pain eh. Murag na-imagine naman gud nimo sa imong life living with that person, waking up every morning, seeing that person every day. Tapos bigla-bigla lang ding maglalaho. Nga makaingon pud ka usahay na where did we go wrong? Bakit ang daling mawala lahat ng mga pinaghirapan natin?
Mao na ilang ingon nga yung mga bagay na sobra mong iningatan, yung mga bagay na sobra mong minahal, masakit kapag bigla lang nawala because you're not prepared eh. Hindi naman talaga tayo handa. Because we're just very happy. At kapag sobrang masaya tayo, ay nakakalimutan natin yung mga negative thing na pwedeng mangyari. Nakakalimutan natin kung ano yung possible na mangyari. Pero kinsa pa goy magdahom, mao na ilang ginaingon. Mao nang sa pagmamahal, may mga bagay talaga na hindi tayo sigurado. Hindi tayo sigurado if magtatagal nga ba talaga. Hindi tayo sigurado kung hanggang kailan nga ba talaga. Because hindi mo naman hawak kung ano yung mangyayari in the future. Although, of course, kaya nimo nga buhaton ang tanan-tanan para sa mga butang nga gusto nimong mangyari in the future. Pero hindi natin masisilip eh kung ano yung mangyayari doon. Hindi natin makikita kung ano yung prepare para sa atin. Pero the lesson that siguro ato ang makuha in every situation na dumarating sa buhay natin, especially when it comes to love, na kapag bigla lang naglaho, naging memorya na lang lahat, of course, the lesson there would be to just accept it. Dawaton na lang nato. Bahala tuod og sakit, bahala tuod og lisod, because we can't move forward if we just keep on thinking, if perminti na lang ato ang kasing-kasing ang nagahuot because of the situation na nangyari. Kaya, again, it's important na dawaton na lang tungod kay atong hinumduman nga nangyayari yung mga bagay na yon dahil dapat yung mangyari. Kaya kahit na sobrang sakit man siguro ngayon dahil nawala yung taong pinakamamahal mo ng sobra, biglang naglaho lahat ng siguro makaingon kag plan ninyo together because bigla na lang siyang nawala sa buhay mo. Pero that's part of life. And atong kuwaon na lang ang lessons nga atong ma-learn atong nga mga situation, the realizations na pwede nating makuha para mas maging malakas pa tayo sa hinaharap at mas marami pa mga bagay yung magagawa natin. Maybe hindi lang para sa sarili natin, kundi para sa inyong dalawa kahit na hindi nyo ito nagawa ng magkasama. This is EmotionsGoingWild with your Hugot Babe Sugar Dolly on Wild FM 103.1.